Magandang araw po. Ito po ang inyong lingkod, si Maestro Honorio Ong, upang tuklasin ang hiwaga at kahulugan ng inyong mga panaginip sa modernong interpretasyon. Sa kasalukuyan po, ako ay nagsusulat sa Pahayagang Bulgar, sa Philippine One Foundation at sa Bistado Daily News Online. Ako rin po ay sumulat ng maraming mga aklat, kagaya ng Ang Sikreto ng Inyong Kapalaran, unang aklat. Ang Sikreto ng Inyong Kapalaran, ikalawang aklat. Ang Sikreto ng Inyong Kapalaran, ikatlong aklat. At Ang Sikreto ng Inyong Kapalaran, ikaapat na aklat. Ang aking pong mga aklat ay mabibili sa tanggapan ng Pahayagang Bulgar sa harap ng Simbahan ng Santo Domingo sa Quezon Avenue, Quezon City. Sa araw na ito muli tatalakayin natin ang hiwaga at kahulugan ng inyong mga panaginip sa modernong interpretasyon. Taong eighteen ninety-nine nang ang Australianong psychologist na si Doctor Sigmund Freud ay kinolekta ang mga panaginip ng kanyang mga pasyente sa isang journal. Ang journal na ito ang pinagsimulan ng kauna-unahang pang-akademya at scientific na aklat na pinamagatang Interpretation of Dreams. Sa aklat na ito, malinaw na naipaliwanag ni Sigmund Freud ang mga dahilan kung bakit nananaginip ang isang individual. May dalawang uri ng panaginip na natuklasan si Sigmund Freud. Una, ang mababaw na panaginip. Ito ay nagaganap kapag ang ating pagtulog ay mababaw o dili na may kapag nag-aagaw tulog ang ating diwa. Sa panahong nag-aagaw tulog at gising ang ating diwa, tayo ay nananaginip. Lalo na sa umaga at malapit na tayong gumising. Ang mga panaginip na ito ay mababaw, kung kaya't sa paggising natin sa umaga, ito ay hindi na natin natatandaan pa. Ang ikalawang uri ng panaginip ay ang malalim na panaginip at ito rin ay tinatawag na malinaw na panaginip. Nangyayari ang panaginip na ito kapag tayo'y natutulog ng mahimbing. Dahil mahimbing na mahimbing ang ating tulog, tayo ay nagkakaroon ng mga panaginip na napakalinaw.
Malinaw ang mga senaryo, pangyayari at tauhan na akala mong totoong-totoo. Kaya ang mga panaginip na ito sa ating walking life o kapag tayo'y nagising, ang panaginip na ito ay natatandaan pa rin natin sa ating diwa. At ito ang pangkaraniwang ikinukwento natin sa ating mga kakilala at mga kaibigan. Tulad ng nasabi na, dahil napakalalim ng ating tulog, napakalinaw ng ating panaginip at ang panaginip na ito ay tila totoong-totoo. Muli, tandaan natin, may dalawang uri ng panaginip sa pangkalahatan. Ang mababaw na panaginip na nagaganap sa panahong tayo'y natutulog ng hindi mahimbing o mababaw na pagtulog, na kadalasang nakakalimutan na natin ang mga panaginip na ito. Pangalawa, ang malalim na panaginip na kadalasang nagaganap kapag napakahimbing ng ating tulog at ang mga panaginip na ito ay ang naaalala nating parang totoong-totoo kapag tayo'y nagigising. Ang lahat ng tao ay nananaginip at saan ba nanggaling ang panaginip na ito? Ayon kay Sigmund Freud, ang mga panaginip ay nanggagaling sa ating unconscious self. Ang unconscious self ay tinatawag ding unconscious mind, kung saan ang dalawang uri ng pagkatao na nananahan sa isang individual ay ang unconscious self at ang conscious self, o ang unconscious mind at ang conscious mind. Ang dalawang uri na ito ng ating pagkatao ay ipapaliwanag natin sa tuloy-tuloy na serye ng pagtuklas ng kahulugan at hiwaga ng inyong panaginip sa modernong interpretasyon. Maaari po kayong mag-participate sa ating mga pagtalakay, mag-subscribe at mag-like at i-comment po ang inyong mga panaginip. Bibigyan po natin ng interpretasyon ng walang bayad o libre ang kahulugan ng inyong mga panaginip sa modernong paraan. Pansamantala, bigyan natin ng kahulugan ang pinakapopular at pinakamadalas mapanaginipan ng bawat nilalang. Ang pinakapopular at madalas nating mapanaginipan na bibigyan interpretasyon natin ngayon ay ang panaginip na ahas. Tandaang ayon kay Sigmund Freud, ang lahat ng ating mga panaginip ay nanggagaling sa hindi naisakatuparang unconscious wish. Ibig sabihin, yung mga gusto nating hindi nagkatotoo sa walking life o kapag tayo'y gising, ito ay ang pumapasok sa ating diwa at ito ay nagiging panaginip. Ang lahat ng panaginip na ito ay may kaugnayan sa sex o libido. Para kay Sigmund Freud, ang panaginip na ahas ay phallic symbol at ito mismo ay sumisimbolo ng penis ng isang lalaki. Kaya't kung ikaw ay isang babae at nanaginip ka ng ahas, ito ay unconscious wish ng pakikipagtalik.
Kung malaki ang ahas, ang pakikipagtalik na magaganap ay maaaring maging masarap. Habang kung maliit naman ang ahas sa ating panaginip, ang pakikipagtalik ng unconscious wish na hinihingi mo ay hindi gaanong magiging masarap. Sa makalumang interpretasyon, ang ahas ay swerte dahil sa dalawang kadahilanan. Ang letter S, tulad ng ahas, ay sumisimboliko ng swerte at ng pera, tulad ng dollar sign. Kaya ang sino mang makapanaginip ng ahas sa susunod na mga araw ay tiyak na magkakaroon ng malaking halaga ng salapi. Pangalawa, ang ahas ay swerte dahil sa ancient interpretation, ang ahas ay sumisimboliko ng Ouroboros. Ang Ouroboros ay ang mitolohiyang ahas na kinain ng kanyang sarili. Ito rin ay sinisimbolo ng dragon at ng sinapupunan ng isang babae. Kaya ang sino mang makapanaginip ng ahas, ito ay sumisimbolo ng fertility at kasaganaan. Sa susunod na mga araw, ang sino mang makapanaginip ng ahas ay magkakaroon ng isang masagana at maunlad na pamumuhay. Higit lalo kung madalas o lagi niyang napapanaginipan ang ahas. Ang ahas ay simbolo rin ng kagalingan. Kaya kung ikaw ay may sakit at nanaginip ka ng ahas, ito ay tiyak na sa malapit na hinaharap, ikaw ay gagaling sa iyong karamdaman. Ayon naman sa karunungang numerology, ang ahas ay may katumbas na numerong one, eight, nine, thirteen, twenty-four at thirty.